Yo, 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 magandang umaga sa inyo lahat. Ngayon, pag-uusapan namin ng
Flomolok! Teka,
Teka, teka, ano nga ba ang Flomolok Festival?
Ang Flomolok ay isang piyesta na nanggaling sa salitang balaan na ibig sabihin ay lugar ng pangangaso. Noong unang panahon, ang lugar na kinatatayuan ng poblasyon ay kilala sa kasaganahan ng hayop kagaya ng baboy, manok, at mga halaman na pangkain.
Sandali, yan lang.
Kailan ba ito ginaganap at saan ba ito?
At ano yung mga sikat dito?
Ang pistang ito ay nagaganap sa South Cotabato. Ito ay nangyayari tuwing Setyembre.
At ang mga sikat dito ay ang mga pagkain tulad ng durian, pakwan, at mga pinya at iba pa.
Kasama ba ang chicharon?
Oo, kasama din yan. Oh.
Ah!
At ngayon,
Kakain na tayo!
At ito ang mga makikikain sa amin, oh. Yan, oh, yung mga yan. Yan, doon kakain ng chicharon. Sarap ba?